Hi mga kaberks. Daming hinog ng ano mga kaberks, oh. Guyabano. Nahulog na yung iba mga kaberks. You know? Yung mga kaberks, oh. Ito pa isa mga kaberks, oh. May isa pa, oh. Nahulog na. Tapos mayroon pa sa taas mga kaberks, oh. You know? Akyatin natin yan mga kaberks. Makakuha pa tayo ng hinog. Tingnan nyo mga kaberks, ha. Sa mga kabataan dyan, huwag nyo itong gawin. Kasi sa mga professional dashboard lang gumagawa nito mga kaberks. Akyatin natin ito mga kaberks. Ito na mga kaberks. Dito ako sa taas. Wala pala. Hilaw. Kunin lang ito natin. Hilaw pa mga kaberks, oh. Malapit ito mahinog. Ito pa isa. Ito mga kaberks, oh, dalawa. Sa ibabaw mga kaberks, oh, binutasan na ng ibon. Hilaw pa mga kaberks. Wala pang hinog. Tumalon ako mga kaberks, tumalon. Oh, tumalon ako. Ito lang nakuha ko mga kaberks. Dalawa. Dalawa mga kaberks, oh. Guyabano. Yan mga kaberks, oh. Hilaw pa. May hinog na doon. Nahulog dalawa. Yan mga kaberks. Guyabano. Hindi ko alam Tagalog nito. Paki-comment naman ang Tagalog nito. <laughs> Yummy ito mga kaberks, oh. Delicious to. Dalawa.
Merong isa doon sa ibabaw mga kaberks, oh. Yun oh. Labutas na. Labutas na mga kaberks. Kinain na sa ano, ibon. Saka yung dalawa dito nahulog mga kaberks, oh. Ito, dalawa. Yummy ito mga kaberks. <laughs> Pahinugin ko na lang ito. Malapit na ito mahinog. Ito mga kaberks, dalawang guyabano.